So ayan yung mga natatanaw nating bundok dyan. Itatry natin puntahan dahil ano daw yun eh, uh, Wawa Dam, or yan yung part ng Wawa Dam sa likod ng bahay dito sa ano, sa terrace lang. Yan, natatanaw lang siya. So ang unang dapat gawin natin ay mag-Waze. Ayan, ilalagay natin na Wawa Dam. So ayan, ipipindutin natin. Tapos oh, so ayan, ilang kilometers siya? It's seventeen minutes. seventeen minutes siya.
We're all set, drive safely.
Yung kilometers niya is one kilometers lang galing dito sa amin. Dahil nasa uh, San Isidro lang naman kami. Tapos ang Wawa Dam is sa San Rafael ata. So ayan, uh, nagbibiyahe na kami punta doon. Tsaka ayan, medyo malapit na ito. Lapit-lapit na.
May mga ano din pala dito.
You know, ang gaganda ng mga bundok. Ayan. So pagpunta pala doon, ito yung madadatnan.
Ano yung nakalagay?
May nakalagay na pamit, ay, pama, ay, pamitina
Pamitinan Protected and ay
Protected Landscape.
Pamitinan Protected Landscape.
Yan. So ayan, daming tao. Daming tao pala pag ganitong uh, hapon na. Kasi hindi na masyadong mainit. Ayan, ang, ang daming mga nagtitinda, ang daming mga ano, namamasyal dito.
Sige, sige, tumingin kayo.
Tsaka maganda dito,
Ang dami din palang tao dito.
pag pagpunta mo dito, may free parking.
Ano to, piyesta?
May free parking dito, wala siyang bayad.
Ang ganda din pala dito.
Tapos may mga nagbabantay pa na mga ano siguro, mga taga doon.
Bayad tayo ng ano.
Ayan. Ayan, ang paparkingan dyan sa loob niyan. So ayan nga, nagtingin-tingin nga kami ng mga uh, mga mabibili, kung ano yung mabibili. Sobrang daming tao. Yung iba mga pauwi na din. So ayan yung mga ilog. May mga nag-ano dun, no? May mga uh, nagbibihis na yata dahil tapos na sila nag-swimming. O, ayan. Pansin ko lang medyo konti na yung tubig.
Dahil siguro summer na or siyempre sobrang init, matutuyo talaga. Kasi ito nga pala yung daanan papunta doon sa mismong uh, dam. Ayan, ang ganda ng mga bato. Tapos may mga naka-parking din ng mga motor dyan sa gilid-gilid. So ayan pala, pagpasok pala dun sa mismong dam, magbabayad ka ng twenty pesos uh, individual. So ayan. Tapos ito may mga dadaanan ka mga kuweba-kuweba. Ayan. Sa side nito may ano na, uh, mga bangin-bangin na. So ayun na, nakikita na yung dam. Ayan, nilapit ko konti. Ayan. Habang papalapit ng papalapit, pa, pabangin naman ng pabangin yung, at, yung ating dinadaanan. Sa yung mga ibang tao, pauwi na kasi uh, mga siguro around five P M na siguro ito. Ayan. Ayan, malapit na din ako. So ayan. Uh, maganda din mag-picture-picture dito. Ayan, sa ganyan na uh, bangin na dyan yan. Pero safe pa rin po yung ano, yung papunta mismo sa dam. Ayan. Tsaka may mga cottage doon sa mismong agusan ng tubig. Ayan, no, mga dami, mga kubo-kubo. Marami din mga tao pa. Tapos ang ganda ng mga, ang ganda ng mga view. Mga view ng mga bundok. Ayan. May mga naliligo pa doon. Ganda dito yung batong yun. Ayan. Papunta na nga kami doon. Tapos, ito yung dadaanan ng may kuweba. Napakaganda. Napakaganda. Marami nang, marami nang umuwi, pero pagdating natin doon, marami pa rin tao. Ito may lumang, ano yan, hindi ko alam.
Ang ganda pala.
Mga lumang bahay, mga dati, o para sa dam din yan siguro.
Oh.
So ayan nga yung pababa doon mismo sa dam. Medyo nakakaano lang pero saya naman. Ito na yung mismong dam. Uh, kung ang tawagin nila dito is Wawa Dam.
Ayan, marami pa rin tao. Pag nandito ka, pwede ka palang sumakay ng bangka. Pero hindi na kami sumakay kasi saka nakasapatos ako, tapos naka-pants, kaya baka mamaya mabasa. Ayan. Ayan o, ang ganda ng ano, view. Hanggang doon niya maraming cottage, marami din nagtitinda ng mga pagkain. So yan lang, maraming maraming salamat sa panonood.